Umpisa na tayo magluto sa ating almusal. Ayan. Luncheon meat. Yung ating ulam. Luto tayo ng luncheon meat para sa ating almusal. Luncheon meat para sa breakfast. Brown na siya. Pwede na siyang hanguin. Maglagay tayo ulit. Na malapit na tayo matapos magluto. Ito na yung first batch. Luto pa natin yung second batch. Na yung breakfast natin. Ayan. Na ang breakfast. Luncheon meat. Morning. Ayan yung ating pagkain. Ayan. Luncheon meat and egg.